So may papakita lang pala ako sa inyo mga ka-G, no? Ang laki. Ayun, ayan, oh. Inchik mamoy. Good morning, good morning mga ka-adventure, no. So ngayon pala ay maghahunt tayo ng G, no. So sana meron tayong makuha ngayon mga ka-adventure, no. Ayan. So ayan guys, tayo alis na, no. Ito pala yung bago nating kasama, kapalit ni Pirok Pirok. At ito naman yung isa, si Kuya Bonjing, no. Ayan, tara guys, let's go. So ayun pala, guys, no. Kahit bawal tong isa natin na kasama si maliit na bata, si Pirok Pirok, sasama pa rin daw siya. Matigas ulo nito eh. Ayan. Paano kita?
Kabra.
Tara, let's go! Ayan mga ka-adventure, ito pala yung papasikatin natin ngayon, no? Si Lapog. Tignan natin to kung magaling to mag G. So, ayan guys, mga ka-adventure, medyo malayo-layo pa yung pupunta natin, no? So, kwento-kwento muna tayo dito sa daan, no? So, yung pangalan pala nitong bago nating kasama, guys,
Kamandag.
Kamandag. Wow.
Ako pala si Kamandag, ano.
Tignan natin kung makamandag to sa gagamba guys, no. Ayan. So update pala guys, no, talagang ganito talaga yung hirap ng umpisa ng vlog, no. So lakad-lakad lang. Medyo malayo-layo yung pupuntahan namin, no. So ayan. Shoutout pala sa kay Boss, nalimot ako ah. Nalimot talaga ako, nalimot ako. Sino ba? Si ayun, shoutout pala kay Boss Gagambino PH, no. So, idol, babalik ulit tayo sa pagba-vlog, no. So, ayan. Ito yung mga bago na naman nating kasamahan. Yung nasa una si Kamandag. Ito yung nakakulay green si Pirok Pirok at si Kuya Bonjing, no. So tayo guys, tagahawak lang tayo ng camera. Di tayo marunong maggagamba eh. So ayun mga ka-adventure, dito tayo, no. Dito na tayo sa area na una nating paghahuntan, no guys. Medyo malilim dito kaso. Pero doon pa tayo sa unahan, no. Ayan, pakita ko lang sa inyo yung daanan, ano. So ganito sa amin.
Maputik ngayon kasi ano, umulan. So yun, dun pa tayo, sa unahan pa tayo guys, no. So yan. Sana swertehin tayo ngayon guys, at kahit maka isang piraso lang tayo, okay na yon. Mga ka-adventure, no, nandito na tayo sa spot at G na agad yung si Boy Kamandag. Mukhang may nasisipat na agad oh. Oh, ayan oh. Ito yung spatan natin ngayon kasi ito yung bago nating kasama, no. Matibay ito eh. So kami ni Kuya Bunjing dito lang kami sa likod. Ayan, ayan oh. May sinisipat na agad, no. At si Pirok Pirok ganun din. Ayan. Spot na natin to dati guys. Remind ko lang, no. Dito tayo dati nagba-vlog din nung nagba-vlog tayo noon. So ngayon babalik-balik na tayo guys kasi may active na tayong kasama. Ayan si, sana hindi tayo iwanan nito ni Boy Kamandag. So may papakita lang pala ako sa inyo mga ka-G, no. Ito kahit umaga na, nasa bahayan pa rin, pero hindi natin to kukunin, no. Kasi hindi naman to gagamba. Ano to, inchik mamoy tawag dito sa amin ito eh.
Pagkadako.
Ang laki. Ayun, ayan oh. Inchik mamoy. So ayun pala mga ka-adventure, update lang, no, wala pa tayong na-hunt ngayon. So medyo kasi makulimlim at umulan kasi ng ilang araw. Sana meron tayong jackpotan pa rin, no. Hindi tayo mawawalan ng pag-asa guys. So ayan. So GG lang tayo, G. Ayan yung si Boy Kamandag, no. Layo. Boy Kamandag. Yan mga ka-adventure, no, hindi pa tayo natatapos magsalita kanina, nakachamba na agad si Pirok Pirok. Eto. Saan yung sapot niya? Pirok Pirok. Ayan, kita ko na guys. Eto. Talagang mukhang maganda ata to ah. Magandang morning. Ito guys, no. So yung nakabira si Pirok Pirok. Ayan. Ito yung sapot niya guys.
Ayun to doon bang.
Yan.
Ha?
Papunta rito. Tapos nasan siya? Pero, ayun! Nakita ko na guys. Ah. First hunt natin guys, no. So kulay brown. Sobrang laki nito guys. Yay!
20 na alpha guys.
Okay, 1 point. Kunin mo na to. Yeah.
Tod ko ang
Yo do.
Okay. 1 point.
Pagkadako sina to.
So ayun mga ka-adventure, si tumawa lang. Natatalo siya ni Boss Pirok Pirok, no? Magaling talaga to. Ito talaga magaling natin na handler. Hunter natin guys, no? Si Pirok Pirok, yan. Grabe, nandito sa masukot na kita mo naman yung tinaguan niya. Layo, boy. Saan siya? Ay, ito. Ang gulo ng sapot guys, no? Ito. Kung nakikita nyo guys, ayan. Saan na siya, boss? Oh, grabe oh. Ang layo, no? So, ito pala guys, ano? Uy, good for fighter to, guys. Selection. TM to guys, no? Bumanat na talaga to. Kakabalik lang kasi natin mag vlog ulit, no? Mag-hunt. Bumanat na agad si Perok Perok. So, update lang pala guys, no? So, good hunting na area, no? Ito, napakaganda sana ng ano dito guys, pero wala pang laman, no? So, di natin alam kung may nagha-hunt din ng gabi. Tayo pang sa umaga lang kasi tayo nagha-hunt, no? So, ito yung pinaka good spot talaga na may gagamba talaga na shore. Yan guys, no? Hunt lang tayo guys. So, yun pala guys, no? Medyo malayo-layo ta sa kasama natin, no? Nandito sila sa kabila. So, tinatawag tayo. Ano? Gua? Wala pala guys. So hunt hunt lang tayo, no? So yung nakakachamba pa lang pala sa atin si Pirok Pirok pa lang, no? Si Boy Kamandag, ewan ko nasa na. To, nagkakagulo naman tong dalawang to. So ayan guys, no, yung kanina dyan na tinawag tayo, wala ng dalawa nating kasama, no. So pag abante ko lang guys, no, ito may nakachamba tayo guys, no. Ito yung sapot niya guys. Papunta rito. Patawid lang, no, dito. Ayan, tapos sobrang lalim nito guys, grabe. Mula dyan pababa, ang lalim. Ito siya guys, oh. Yan, kulay brown ulit to guys, no. So aywan ko kung good size ba to o hindi. Ayan, ito siya guys.
Ayan. Ito, ito, ito. Kajeng ko, patingin nga natin, Kajeng. Ipakita nga natin. Yay, yay, yay. Baka tumalon. Op. Yan na, lalabas na. Op. Yee. O, TM, guys. Ayan. TM, good size. O, kunin mo na, keep mo na yan kay Bonjing.
Tag.
Ayan, mga ka-adventure. Tinatawag tayo ni Kamandag, no? Boy Kamandag. Di mo makita.
Pwede na siguro yun.
O, adi na. May nakachamba siguro siya. Ah, kinuha na niya na agad. Maliit daw, guys.
Pwede na.
Ay, pwede na. Ayan, no?
Pwede na yan.
Si Boy Kamandag.
Ado. Ado, ado, ado.
Oh, adi pa, oh. Ta.
No, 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 no.
Matindi ka.
Ito, ito, ito.
Pati daw ito, guys, oh. Oh. Pati yan. Kuha niya yan. Iba ka.
Wow, ko, ko.
So, ayan na, guys, no. Good naman yung spot na to dito. Naka tatlo tayo. Isa kay Pirok-Pirok, isa sa akin. Dalawa pala kay Pirok-Pirok, no. So si Kamandag nakahabol, isa. 2 is to 1. Grabe ka, Kamandag. Oh. Ta. <laughs> Bato-bato. <laughs> Oh.
Mawag na, mawag din.
<laughs> Update pala, guys, no. Mula doon kanina, bumaba lang tayo, guys, no. So babalik tayo dito sa ano natin, sa dati nating pinagkuhaan, ano.
Bayabas, guys.
Kahit ng bayabas marami, para maraming tae.
Yan. Let's go, let's go. Hunt lang tayo, guys, no. So nakakaapat pa lang ata tayo. Lima. Lima pala, sabi ni Pirok-Pirok. So si Kamandag, ayan na. Go-umpisa na. So ayan, tara, tara. G, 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 G. Okay, nandito na tayo sa spot natin, guys, no. So ayun na. Tumakbo na si Boy Kamandag, Pirok-Pirok. Kami ni Kuya Bonjing, alalay lang kami, no. Kung may makita tayo, di, okay. Pero sila yung mga magagaling talaga. Ayan. Banat agad, banat. So ayan, guys, sinalubong tayo ng napakahaba ng sapot, guys, no. Ayan, no.
Matulog na ako na ay.
Oh. Naantok na raw siya kahanap.
Hantod.
Wara ngani na, oh, karabong ko na.
Ano? Diyo.
No, para piste na.
Kan manapon, ay, atin ko. Matibay pa nga simod.
Wala, wala guys, no? Grabe, oh. Karabong ko ngayon na. So, ayun mga ka-adventure, tayo uwi na at parang uulan na, no? So, ayan. Uwi na tayo.
Nagkuha pa ako ng miyabas mga ka-adventure.
Ayay.
Nandito po kami ngayon sa mga kakahunan namin.
Yeah. <laughs> So tara na guys, uwi na tayo, no? So abutan na tayo ng ulan, no?
Yung makikita mo dyan mga ka-adventure, ano yan, mga karabaw dyan, sa akin yan.
Yay! <laughs> So ayan, ayan. Like and share na lang guys, no? Abang-abang na lang sa next upload natin guys. Thank you, thank you.